Guns, D I Y, Travel, Art, Renegade, Open Channel.
Walang view. Walang kakita kalsada.
What's up mga idol? So nandito na po kami sa sa looban ng sementeryo at ngayon lang po kami dadalaw sa puntod. Ngayon lang po kami dadalaw sa puntod ng aking tatay. Gawa ng hindi po kami nakapunta ng undas dahil hindi po naka-day off. So puro cancel day off po kami noon. So ngayon lang po kami nagkaroon ng time na makapunta. Ayan po mga idol. Ngayon po ay naglalakad, sobrang init. Tinanghali na po kami mga idol. Yan, pagka-day off kasi sarap gumising ng ano, ng alas siyete ng umaga. Kaya tanghali na po kami nakapunta dito. Yan, inabot na kami ng sobrang init. Puro semento pa naman dito. Eh, init.
Dito ka, oh.
Saan?
Yan.
Oh, sobrang init po ng aming paglalakad mga idol. Sana ba yun tayo liliko? Yan po mga idol. Asul na asul ang langit. At kakaunti ang kaulapan. Kaya po naman sobrang init dito sa lugar na to.
Napakalayo po ng lakarin mga idol. Ayun, nakikita nyo po yung may payong na yon. Yan po yung kanto. Yan po kami liliko pakanan. Layo-layo pa. Yan. Sa banda roon naman po ay merong isang arko. Nakalagay ay Santa Rosa Memorial Garden. Yan po yung mayayaman yata. Doon nilalagay yung mayayaman. Ah, dito na pala. Yan po mga idol. Dito na pala tayo sa ano. Ah, wala na yung tindahan dito, no. Buti nagdala tayo ng ano, kandila. Wala na yung nagtitinda ng kandila.
Nabili na siguro yun.
Yan po mga idol, yan po kami pupunta sa building na yan. Sa kabila.
Dada, dadaan pa tayo sa ano ngayon ah.
Saan?
Yun, kukuha ko.
Ay, oo nga pala, no. Dapat tumama muna tayo doon. Tama, muna.
No.
Yan, ballpen. Doon tayo sa pangalawang building. Sa pangalawang building.
So yan po mga idol, nagluto pa kami ng suman kahapon dahil ito po yung, yan po mga idol, oh, suman sa lihiya. Ito po yung uh, paborito ng aming ama na lutuin kapag undas. So nagluto po kami kahapon dahil pupunta nga po kami dito. So Ate Banji, ito na yung ano, nandito na kami sa puntod ng ating ama.
Kain!
At uh, hindi ka kasi sumama eh, nagluto pa naman kami ng suman sa lihiya. Ito, kumakain kami ngayon. Kain tayo. Mm. Mahirap nga lang po ang tayuan dito at wala kaming ano, wala kaming upuan. Hindi kami nakapagdala ng ano, hindi kami nakapagdala ng panlatag. Kaya nakatayo lang po kami kumakain dito. Ang daming tao doon. May bahayan doon. Po mga idol, nandito pa rin po kami sa puntod. At uh, tatapos lang po namin kumain ng suman. Suman sa lihiya. Ang kasunod naman po ay magsisindi po kami ng kandila. So bawal daw po magsindi dito sa mismong puntod. Kaya doon po sa ano, sa kabila, mayroon po doon sindihan ng kandila. Gulaman.
Gulaman. Kaya ang kandila na ginamit ni Abraham ay gulaman.
Bayo. Ayan mga idol, nandito na po kami sa sindihan ng kandila. Malayo po doon sa puntod. Ito po yung style nila dito. So yun guys, hanggang dito na lamang po ang vlog namin sa araw na to. At uh, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. Bye guys, God bless us all.